Mag-isip kayo. Kaya mahirap, laging mahirap. Puro bayad-bayad. Kahit ano nangyari, bayad sa pari. Pinanganak, bayad. Kasal, bayad. Patay, bayad din. Dito sa Pilipinas, mahirap. Hindi lang yung kay inom ng dugo ng baka, pati inom ng dugo ng Diyos. Di ba sa pari, ano sabi na? Inom kayo ng dugo ng Diyos. Bakit inom kayo ng dugo ng Diyos? Kung inom ka ng dugo ng tao, hayop, aswang. Di ba? Kung inom ka ng dugo ng Diyos, Diyoswang. So, si Jesus Christ hindi Diyos, tao. Si Diyos walang dugo yan dahil Diyos hindi na tao. Siya infinite. So, Jesus Christ tao. So, na sa pari, ano yung kani, kain ka na katawan ng Diyos, inom ka na dugo ng Diyos. Bakit na kumakain na Diyos na wala na Diyos? So, hindi pwede kain ng Diyos dahil si Diyos, yung tunay ng Diyos, hindi tao. Okay, wala siyang katawan, wala siyang dugo. Infinite siya, unlimited siya. Mag-isip kayo. Kaya mahirap, laging mahirap. Puro bayad-bayad. Kahit ano nangyari, bayad sa pari. Pinanganak, bayad. Kasal, bayad. Patay, bayad din. Di ba? Paano na mabuhay na hindi mahirap? Puro bayad na lang, di ba? Kahit sa pinanganak, may bagong anak, bayad ka rin doon. Graduation, bayad ka doon. Kung kasal, bayad ka doon. Patay na, bayad. Kung patay na, bayad pa rin doon sa... So, hindi tama na ginawa nila yung negosyo.